Hello, mommies! Alam ko ang daming nagtatanong sa inyo kung ano nga ba ang itsura ng sambong or gabon sa Bisaya. Ayan, ang daming benefits ng sambong leaves. Pwede din siyang inumin lalo na sa merong mga ubo or UTI. Ayan. Tapos, madali lang din siyang patubuin, mga mami. Magkuha lang kayo ng sanga, ilagay nyo sa lupa at saka diligan nyo everyday para madali lang siyang mabuhay. Ayan, yung paggawa ng ano nito, magkuha lang kayo ng dahon niya, 5 or 7 leaves, tapos ilagay nyo sa tumbler diretso, lagyan nyo ng water, pwede nyo i-ref, pwede nyo ding pakuluan, mga mami. Pwede nyo din itong ipainom sa mga anak nyo or at itong dahon, pwede nyo siyang ilagay sa likod ninyo, tapos pagka morning nyo na siya tanggalin kasi nakakatulong siya para mawala yung mga lamig-lamig natin sa katawan. As in, ginagamit talaga namin to, mga mami, kasi herbal lang din siya. Ayan, so sa mga gustong mag-try, itry nyo na, mga mami, malaking tulong to sa katawan natin. Ayan, ang daming benefits nasa screen na, mga mami. Ayan, magtanim na din kayo para at least kung wala kayong mga bakanteng gamot dyan, pwede nyo siyang inumin ng pansamantala. Ayan, thank you sa mga nag-watch ng ating video.